1987 nang nagsalpukan ng M/V Doña Paz at MT Vector sa karagatan ng Romblon. Galing Tacloban ang M/V Doña Paz para maghatid ng mahigit 4,000 pasahero papuntang Maynila. Galing naman sa Bataan ang MT Vector para maghatid ng 600 toneladang gasolina papuntang Masbate. Nang magpang-abot ang dalawang barko sa pagitan ng Mindoro at Marinduque, naganap ang trahedya.
Nagbanggaan silang dalawa sabay na kuwan, hindi nakapag-iwasan agad. So para bang nagulat na lang yung dalawa.
Yung Vector, kasi tanker yon, nasunog, no? Ang kargamento noon ay langis, nasunog, kumalat sa dagat. Kung aakyat ka, masusunog ka. Kung bababa ka naman sa ilalim sa dagat, hindi ka naman makakahinga.
Isa si Mang Renato sa mga himalang nakaligtas.
Naalimpungatan ako dun sa biglang parang sumadsad yung barko namin eh. Pagbangon ko, napansin ko agad makapal na usok. Tapos, yun, naisip ko yung mga kamag-anak ko, bumaba pa ako ng baba pa. Pagbaba ko, eh, parang ni-spray na yung apoy niya. Malakas na apoy. Kaya wala na akong naisip na lapitan pa sila, kundi naghanap na ako ng matatalunan. Ayun, tumalon ako sa tubig. Ginawa ko, langoy. Tapos sisid, doon ako naghubad. Mga damit. Naiwan na lang sa akin brief.
Ayon sa otoridad, sa mahigit 4,000 pasahero ng M/V Doña Paz, 24 lang ang nakaligtas. Tinalo pa raw nito ang SS Titanic ng Amerika na mahigit 1,000 lang ang naitalang biktima. Kaya naman nabansagan itong World's Worst Peacetime Sea Tragedy. Noong 2008, binulabog tayo ng isa na namang trahedya, ang paglubog ng MV Princess of the Stars sa karagatan ng Romblon. Galing ng Maynila ang MV Princess of the Stars sakay ang mahigit 1,000 pasahero papuntang Cebu. Samantala, nagsimula nang lumakas sa bandang Masbate ang Bagyong Frank noong araw na yon.
Habang namamaybay ang MV Princess of the Stars dito sa pagitan ng Luzon at Kabisayaan, ay tamang-tama naman na dumaraan din yung napakalakas na bagyong si Frank. Pero pagkatapos nun, biglang nawala, biglang kumalma, biglang nawala yung alon. Ang akala ng mga tao ngayon, tapos na. Wala na yung bagyo. Hindi nila alam, sila ay nasa gitna ng mata ng bagyo.
Nung maramdaman nung kapitan ng barko na nabubugbog na siya, so hindi niya tinuloy. Iniikot niya na. So ang ikot niya pakaliwa. Ang area pakaliwa. Na so nung pag-ikot na yon, doon maaari bumaligtad yung barko.
Kabilang si Susan Lisbo sa nakaligtas sa trahedyang ito. Ayon sa kanya, habang buhay na raw na nakamarka sa kanyang alaala ang malagim na araw na iyon.
Nagising kami mga 3 o'clock in the morning kasi yung hihigaan namin talagang ano na eh, umiitsa na siya. Then sabi ko dun sa pinsan ko, magsuot ka na ng life vest. Pumunta kami sa side ng mas mataas, sa left side. Then yun, nung nandun na kami, dun na namin naabutan yung pagsabi ng abandon the ship. Tiningnan ko na lang siya hanggang tumalon siya. Nung tumalon na siya, nakita ko, tumama pa siya sa gilid ng barko. Then yung pagkakita kong ganun, na-freeze ako, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sabi ko, hindi ko kayang tumalon. Then, hinahanap ko siya dun sa tubig na, ang nakita ko, puro ano na, ulo na ng tao na humahampas na sa gilid ng barko.
Iba't ibang trahedya sa karagatan. Libo-libong tao ang namatay. Milyon pisong danyos sa kapaligiran at sa ari-arian. Iisang lugar na pinangyarihan. Mula pa sa panahon ng mga Kastila, mahigit 40 trahedya na ang naitala dito sa may Tablas Strait na malapit sa lalawigan ng Romblon. Kaya maraming nagsasabi na isinumpa raw ang naturang lugar. At sa huli, nabansagan ang lugar na ito na Romblon Triangle. Ako po si Ryan Eigenmann. Talasan ang pandinig. Buksan ang mata. Palawakin ang isip. Dahil ang mundo'y nababalot ng misteryo.
Ako'y nagtataka sa aking nakikita, ako ba'y pinaglalaruan ng aking isipan? Ako'y nagtatanong bakit may bumubulong, anong kababalaghan aking nararamdaman? Ang ating mundo'y nababalot ng misteryo, hanggang kailan sisigaw, hanggang saan tatakbo?
Ang manunulat na si Alden Alag ang unang nagbansag ng pangalang Romblon Triangle sa mga tubig sa pagitan ng isla ng Mindoro, Marinduque at Panay.
I was reading so many books. Naalala ko yung sa Strait ng Florida at sa itong Cuba, yung Bermuda Triangle. So, ewan ko ba't napag-isipan ko na sabi ko siguro ang Pilipinas meron ding version ng sinasabing Bermuda Triangle. Kaya ito nga, namasyal po ako sa Philippine Coast Guard and I conducted my own research at yun nga, I found out na dito sa Tablas Strait, eh, napakadami pa lang sakuna. Yung year 1986, from January to December, mahigit pong 30 sakuna ang nangyari involving seagoing vessels.
Ano ang misteryong bumabalot sa Romblon Triangle? May kakaibang puwersa kaya sa likod ng mga sakunang naganap dito?
Dahil daw sa third eye ni Mang Florencio, may kakayahan siyang makakita ng mga nilalang mula sa ibang dimensyon tulad ni Lolo Amang.
Pero ang pinakakuan sa akin, pakilala, Boy Saigon yan. Nakasutana siya. Tapos siya, maputi.
May 7 gintong bapor umano si Lolo Amang. Ginagamit niya raw ito para mag-angkat ng ginto galing sa iba't ibang probinsya. Paminsan-minsan, makikita raw ang mga bapor na itong naglalayag sa karagatan. Ang sino mang magtangkang habulin o pigilan ng mga barkong ito ay pinaparusahan. Pinaniniwalaan ng ilan na kaya nagsalpukan ang barkong MT Vector at MV Doña Paz ay dahil umiwas ang Doña Paz sa nakitang pasalubong na ginintuang barko. At sa kaso naman ng MV Princess of the Stars, pinilit umano nitong habulin ang isa sa mga gintong barko kaya naman pinalubog ito ni Lolo Amang. Ayon kay Don D. Asis, isang negosyante sa Romblon, nakatira daw si Lolo Amang sa bundok Kayatong sa Tablas, Romblon.
Nagsimula na ang pag-research ko kung bakit ganun. At sinasabi nga na kaya hindi natutuloy at namamatay, kung ano ang dahilan. Doon ko na pag ano pala, na itong mountain na ito, it is not an ordinary mountain. Na ito talaga ay iniingatan talaga to ng ang bundok na ito ng Panginoon.
Kaya naman minabuti ko na ako mismo ang tumuklas sa misteryo ng Romblon Triangle.
Hanapan natin yung kung ano talaga.
Parating na.
Ay, sinasabi ko na nga ba.
Afternoon po. Ako po si RyanEigenmann. So now we're here, di ba, in Santa Fe.
Opo, dyan po tayo.
Tapos, saan tayo banda magka-camp? How far away?
Okay. Yung magka-camp tayo, ditong area na ito. Ito, dito.
Okay. So, mga gaano kalayo yan from here?
So from here to Lalabhan, mga 1 kilometer more or less.
Okay. Gaano kadelikado yon for me to, di ba, for you guys to be here, to require security? Gaano kadelikado yung place?
Sa security reasons, yung place safe naman, pero nandito lang kami para at least bago mangyari yun, ma-preempt natin para mapigilan natin kung may magbabalak man.
Ano?
Okay. Let's ano na lang, let's try to differentiate yung dangers na sinasabi mo from the dangers na sinasabi ninyo.
Okay. Ang danger kasi sa akin, mga bagay yon na it involves yung hindi nakikita ng mga beings na kung saan, eto, ginagwardyahan talaga nila itong lugar na ito. Kung pwede, yung mga aakyat, pupunta mo na dito kung sino yung papayagan na aakyat.
Sino yung magsasabi kung sino yung mga pwede umakyat?
Siya kasi ang pinaka akwan sa bundok na yan, na pinakabantay ng bundok.
Okay. Anong consequences if may umakyat na hindi pinayagan umakyat?
Teka, magkasakit siya.
Magkakasakit o mamamatay.
Lahat ito.
Lahat yan. Ayan yon.
Kasama yan.
Kasama.
Ah, so pwede po kaming lahat.
Okay.
Basta dito na yan.
Binigyan tayo na pinagpala tayo, so pwede tayo umakyat. Kung hindi raw naglalayag sa karagatan, sa isang mahiwagang lugar raw nagpapahinga si Lolo Amang. Makikita ko kaya siya at makakaharap? Tingnan natin.
Ito ang Mount Kayatong. Dito raw sa bundok na ito matatagpuan ang kaharian ni Lolo Amang. Dahil sa paniniwalang mahiwaga ang bundok, marami ang hindi nangangahas na akyatin ito.
It's now 3:01. Tapos kanina, nung nagmi-meeting tayo, sabi kailangan makaabot daw tayo dun sa campsite by 3 p.m. Kasi si Lolo Amang daw mismo ang nagsabi, kailangan nandun tayo ng alas 3. Hindi ko alam kung ano mangyayari kung wala tayo dun ng alas 3. Obviously, wala pa tayo dun ng alas 3. So, sana wala naman masamang mangyari. Talagang medyo mahirap pala abutin yung campsite namin. Saka delikado yung hike, tiyan mo. One wrong step, tapos doon na ako pupulutin. Itong buong area na to na is supposedly part of the Romblon Triangle. Pero, eto na nga, sakop na ni Lolo Amang ang area na to. Ito na yung binabantayan niya. Pero this part daw is the most enchanted supposed to be. Ito na yung pinagbabawal na lugar. Kaya nagpaalam tayo kanina kay Mang Florencio, kaya nag-decide siya kung sino yung mga pwedeng umakyat. So ito yung supposedly bawal na area. Pero since pinayagan tayo, pupunta natin.
Papuntang campsite, nadaanan namin ang lugar kung saan madami na raw ang nagtangkang magmina.
May lamang mina ito. Sa totoo lang, yung first class na granite andito sa Kayatong. May mga nag-attempt dito na magmina, kaya lang sa kasawiang palad, merong mga nagkasakit, yung pinagkargahan ng bato, lumubog. So siguro ginawa ng istorya na siguro ayaw ng mga nakatira dyan, di natin makita na huwag kunin kung ano man meron dyan.
So anong klaseng bato ho to?
Ito, ang batong ito ay tinatawag nilang gabbro o may tumatawag din na granite. Ito ang kinakwari namin noong 2002.
Okay, tapos from afar, pagka malakas yung araw, ito yung mga kumikinang-kinang na...
Ito ang bato, pag nasinagan ng araw yan, kahit malayo ka, kumikinang yan.
Pagkatapos ng isa't kalahating oras, nakahanap kami ng lugar kung saan kita namin ang lawak ng dagat ng Romblon. Dito na kami nagpalipas ng gabi para bantayan ang pagdaan ng mga gintong barko ni Lolo Amang.
Sapio. <clears throat> Medyo inabot namin ng gabi dito sa Karatong. So, mangyayari na. Set up the video camera over here, facing out into the water kasi may night vision to. So, it's now 6:45 at night dito sa Karatong. Hindi niyo makita ngayon, pero this behind me is overlooking the ocean. And this entire area actually is sakop na ng area ni Lolo Amang. Ocean behind me, me over there, tent. Good night, world. Good morning. It's now 5 a.m. here in Romblon. Kakalasin ko na yung handycam na sinet up natin kagabi. So baka sakaling may nahuling footage kung swerte. What's up, yo? May nakita ka ba? Sana. Tingnan natin.
Nagdaan kaya si Lolo Amang?
Sinasadya talaga nila na walang makita yon. Kasi yung inyong kukunin daw ay makikita yan sa buong ano eh, hindi lang dito sa Philippines eh. Pwede pa daw gamitin yan ng ibang bansa. Kaya mas mainam na walang makita para walang magka-interest.
7 oras daw papuntang Sibuyan Island, Romblon, kaya maaga naming sinimulan ang aming paglalakbay. Pagdating sa San Agustin, kung saan kami sasakay ng bangka patungong Sibuyan, merong pumigil sa amin.
We are now in San Agustin. The original plan is we were supposed to go to Sibuyan Island, pero meron reported low pressure area sa may Mindanao kaya hindi tayo pinayagan ng Coast Guard. Ang reason for going to Sibuyan Island, we're supposed to video the wreckage of the MV Princess of the Stars. So instead, <clears throat> we will be going to Biaringan Island, which is right here behind me. Kung saan titingnan na lang natin yung wreck ng MV Sandra. Ooh! We were supposed to go dive under para makunan yung wreckage ng MV Sandra. Pero obviously, medyo umuulan ng malakas and medyo mataas yung alon, kaya we were advised by the Coast Guard na hindi kami pwedeng mag-swimming near the wreck. I mean, as you can see, medyo pumapalo ng mataas yung bangka ngayon, pero for Romblon standards, this is pretty normal.
Ayon sa mga kasama naming taga rito, mahina pa nga raw ang ganitong alon. Kapag malakas daw ang hangin, mas mataas pa sa bahay ang mga alon na sumasalubong sa mga barkong dumadaan.
Kasama po natin ngayon si PO First Samuel M. Mucha of the Philippine Coast Guard. So, sir, good afternoon po.
Good afternoon.
Anong masasabi niyo about the MV Sandra?
Yung MV Sandra na yan ay biktima rin yan ng Bagyong Frank noong June 21, 2008.
Yung crew nila, ilan siya?
According to records, 18 officers and crew members.
Any casualties po?
No casualty kasi hindi nag-abandon ship ang kapitan. Nung na-aground sila doon sa pinunta natin kanina, nagtali-tali sila doon sa taas ng pilot house para walang mawash out ng alon.
Okay. Hindi pa kami nadala. Iikot kami isa pang beses. <laughs> I think this is Nature's way of saying welcome to News and Public Affairs. <laughs> Pero parang deceiving pa yung alon dito eh. Kasi, di ba, kalmado tayo ngayon. Pero once we round the island and then we near the ship, medyo doon na siya papalo ng mataas. And let's go on the right again. Did I make it better or worse?
Oh, okay.
Ayan na naman tayo! According to the people here, meron pa raw ibang tatlong barko na nadali dito. Wow. Here we go! Ang taas! It's like a good 15-20 feet every time the prow of the boat pumapalo pataas. I'm not kidding. It's a good 15-20 feet. Eto pa, isa pa. Oh. Yun, oh.
Ngayon ordinaryong araw lamang na may ordinaryong hangin, ganito na kalakas ang alon. Paano pa kaya noong Bagyong Frank? Sa pagtatapos ng aming paglalakbay, wala akong nakitang Lolo Amang. Hindi ko din nasilayan ang mga engkanto ng Mount Kayatong. Para naman kay Alden Alag.
Kung titingnan natin yung mga facts, yung iba tinatakot yung mga tao, gumagawa ng kung anong explanation para huwag pasukin yung isang lugar. Rather baka ito gawa-gawa lang ng tao na may interest dito sa bundok na ito, na gustong pagminahan, silang makakuha ng kung anong merong produktong maganda dyan. So, I think isang reason yon.
Tungkol naman sa trahedyang sinapit ng M/V Doña Paz at MT Vector, ito ang paliwanag ng mga eksperto.
So ang mga naging dahilan ng pangyayari nila, yung banggaan, hindi lang nasunod yung international rules na binabanggit ng Board of Marine Inquiry. Under Rule 18 ng rules, ang barko na magkakaroon ng yung tinatawag naming head-on situation, eh pupwedeng lumiko sa kaliwa o pupwedeng lumiko sa kanan. So depende doon sa magiging safe ba yung lugar na pupuntahan nila.
Natural na na malakas yung kuryente doon. So pag nawalan ka ng control, pag hindi mo na foresee yung mangyayari, mahirap labanan yung tubig para umiwas.
At pare-pareho ang kanilang opinyon tungkol sa paglubog ng Princess of the Stars.
Pagdating ng alas 11 ng gabi, yung bapor nandito na.
Ng gabi.
Yung bagyo nandito na. Hindi na papunta dito yung aming forecast. Papunta na dito. So, 11 o'clock ng gabi.
At 11.
Pero dito, signal number 2 na.
Okay.
So, dapat pag signal number 2 ka na, either you will seek cover or iiwas ka.
Pagka nagkakaroon ka na ng movement, yung stability mo naapektuhan na. So hanggang hindi niya na makuha yung kanyang stability. Kasi masyadong malaki yung barkong yon. Malakas ang hangin. So parang ano yan eh, binugbog ka na ng ano, nung hangin hanggang sa bumaligtad na yung barko.
Ang masasabi ko lang, meron ding additional logical explanation kung bakit ito nangyayari. At yun ay, yung lugar na yun talaga, dahil yung kanyang oryentasyon sa hangin na padating, lalo na sa hangin amihan, eh, umiikot talaga yung alon doon at malakas yung current doon. Most likely, pag nahinaan yung engine ng boat, meron at merong mangyayari aksidente.
At sa huli, alamat, makinarya o tao man ang tinuturong may kasalanan, madaming buhay ang kasamang lumulubog sa bawat barkong nalulunod.
Yung Tablas Strait is one of the busiest, ano yan. Kumbaga highway ng mga sasakyang pandagat yan, may it be a cargo ship o a passenger ship o yung mga malalaki, coming in and out of Manila or galing Mindanao to Luzon. So ito danger zone talaga ito, kaya hindi natin maiwasan kahit sa malalaking highway sa Metro Manila, marami nagkakasagian. So parang ganun din itong sinasabi ko na Tablas Strait.
May mga bagay at kaganapan na sadyang hindi maipaliwanag. Pero hindi naman ibig sabihin nito ay basta-basta na lang maniniwala sa mga haka-haka o kwento. Patunayan mo to sa sarili mo. Ako si Ryan Eigenmann. Talasan ang pandinig, buksan ang mata, at palawakin ang isip. Dahil ang mundo'y nababalot ng misteryo.